Hello! Ngayon, pupunta tayo sa Motor Vehicle Periodic Inspection kasi nabayaran ko na ng buo itong kotse na kinuha namin. Kailangan mong kumuha ng Motor Vehicle Periodic Inspection Certificate para mailipat sa pangalan mo yung sasakyan. So ngayon, pupunta ako sa MVPI. Papa-check ko itong sasakyan, inspect nila. After that, bibigay sila ng certificate. Pagkabigay ng certificate, dadalhin ko ulit dun sa opisina para mailipat na sa pangalan ko yung itong sasakyan na. Hopefully, walang maging problema. Tara, samahan niyo ako. Pagkakuha ko ng resulta, after days, balik ako doon para mailipat na sa pangalan ko nga itong sasakyan na hinuhulugan ko. Dahil nabayaran ko na itong umaga, nabayaran ko na ng full yung last payment ko. Ayun. Itong MVPI medyo malayo, Motor Vehicle Periodic Inspection Office, medyo malayo sa city center kung nasaan kami. It's about 20 or more kilometers away from the city center. So doon tayo pupunta ngayon para ma-inspect itong sasakyan. Sa pagkakaalala ko dati, ang bayad dito sa Motor Vehicle Inspection ay nasa 75 riyals, which is approximately siguro nasa around 1,000 siguro, around 1,000 pesos. Tingnan natin ngayon kung magkano. MVPI, Motor Vehicle Periodic Inspection. Kaya medyo mahaba-haba yung pila. Kailangan nating pumila sandali.
Tapos, magbayad tayo dun sa reception. Yun nga, sabi ko kanina, dati 75 riyals yung bayad sa inspection. So, tingnan natin ngayon kung magkano na. Kasi meron ng inimpose dito lang July 1 na 15% na value-added tax or VAT yung gobyerno ng Saudi Arabia. Tingnan natin ngayon kung magkano na yung babayaran. Yung proseso ng inspection mas mabilis kaysa sa paghihintay na gagawin natin. Ito lang, medyo tumagal kasi may mga naunang sasakyan sa atin. Kailangan mo magpa-vehicle inspection kapag <clears throat> magre-renew ka ng rehistro ng sasakyan, kapag ibibenta mo yung sasakyan, and kapag magre-renew ka ng iyong insurance para sa sasakyan. Stricto sila dito, tsaka medyo mabusisi yung kanilang inspection. Lahat chinecheck talaga nila. Mula sa wiper, sa bintana, especially dito sa driver's side, kailangan gumagana. Walang basag ang windshield, gumagana lahat ng ilaw, signal lights, brake lights, park lights, yung busina, chinecheck din nila. May technician na sisilip dun sa ilalim ng sasakyan. Check nila kung may mga tulo, may mga leaks. Merong isang part doon na sasakay yung technician, dadalhin niya sa isang lugar na parang merong hydraulic machine. Itetest naman yung pangilalim sa gulong, kung merong kalampag, kung merong maluwag, ayan. Mamaya makikita ninyo paano yung gagawin nila. Hopefully, makapag-video tayo ng maayos. Assalamualaikum. Kami istimara? أو رخصة؟ 84.
ان شاء الله شوف كويس.
إن شاء الله، إن شاء الله.
قال لي تعطيني درجه، قلت له اعطيني 4 ريال. ما معك في ريالات ابوي 5 ريال.
5 ريال؟ عنده 5 ريال.
لا لا، ريال ريال.
ريال واحد؟ لا.
لا، 5 ريال حديد فيه.
5 ريال حديد؟ والله ما في. <laughs> هذا بس. معليش يا حبيبي.
لا لا، ما في مشكلة.
كيف حالك؟
تمام والله.
نعم. شكرا حبيبي. شلون الدوام؟
دوام يبدأ من 7 ل 11 بالليل.
7 إلى 11 بالليل، ها؟
بالليل. دقيقة، اديني ورقة.
نعم، تفضل. مشكلة الكورونا.
لا والله كورونا، كورونا ما في.
أنت من وين؟
أنا من السودان.
السودان. شلون السودان فيها كورونا؟ إن شاء الله كل زين إن شاء الله. يعطيك العافية يا حبيبي. So yun, nakakuha na tayo ng papel. Ito yung iaabot natin doon sa technician. Kinuha lang yung rehistro. Hindi na kailangan ng ikama. At saka driver's license. Rehistro lang and yung debit card. Pambayad sa charge. Ang dating 75, naging 73. Tapos ang VAT or value added tax is 10.95. So naging 83.95 yung binayaran. Medyo mahaba yung pila. Yung tiis-tiis lang. 12 na sasakyan pa yung nasa unahan. Waiting gang. Tayo tayo. Chill chill. Dalawang lanes. Kaya lang ang gumagana isa lang. Yung kakonti siguro mga technicians nila. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo. Ilang kotse na lang. Yun! Ayan, malapit na tayo. Isang dalawang sasakyan na. Tayo na sa sala. Yun! So, ayan. Tapos chinecheck na yung sasakyan. Kung inumpisahan sa busina. Check yung ilaw, hazards. Shukran na, baby. So ngayon, Pilipino na yung technician na sumakay. Hopefully okay Ito yung sinasabi ko. Hydraulic. Check yung gulong. Kung merong ingay, may kalamdag. Sa likod. Silip na lang sa ilalim. So, tapos yung emission. Diba? Silipin na ilalim. Nakita, may kalog daw yung gulong ko sa likod sa kanan. Pinakakabit na lang yung spare. Tapos pila ako ulit, re-inspection. Oh, higpit. Ewan ko kung bakit. Baka may problema yung gulong kaya may konting kalog daw sabi. Emission. Ito, Pipila ulit ako para magbayad ng re-inspection. Balik ako ulit. Hello! كيف حالك؟ انت مرة ثانية.
28. فلبيني ولا وين انت؟
فلبيني.
ما شاء الله، انا ما كيف انت الحين ما مرة
الحمد لله الحمد لله.
كيف انا ما اعرف؟
موجود في السعودية 15 سنة.
ما شاء الله، كم رقم هذا؟ ما شاء الله. معلوم عربي.
<laughs> الحمد لله الحمد لله. نعم تفضل يا حبيبي. يعطيك العافية، اشوفك على خير إن شاء الله. Round 2. Higpit, grabe. Pila ulit. Yan ang pila. Pipila lang tayo. Kakaunti lang kasi malalaking sasakyan. Okay, antay-antay. Chill-chill ulit. Ito ang binayaran natin for re-inspection is 2760. So from 24, dahil sa VAT na 360, 2760. Yan. Sana okay na. Tom Jones na. Diyos ko. Mainit. Ang temperature ngayon nasa between 43 to 45 degrees Celsius. Kasagsagan ng summer ngayon dito sa Saudi. Antay-antay. Hindi ko na na-videohan yung re-inspection. Ang chinek na lang naman yung ilalim, yung gulong. So, mula dito sa tail. So, okay na. Ito na lang ito. May fail siya dito eh. Ayan. Okay na. Pwede nang mailipat sa pangalan ko yung sasakyan. Ayos, salamat sa Diyos. Sibat na tayo. Ayan. Patapos na rin. Pauwi na. Buti na lang, yun lang ang problema. So, kailangan bumili ng bagong gulong. Medyo may tama na yung gilid ng gulong. Ang mahirap dito sa Saudi kasi masyadong mainit.
Hindi ko alam. Madaling masira yung gulong. Hindi naman lagi. Hindi naman lagi. Pero may mga cases na gano'n. Kailangan regular na nagpapalit ng gulong ng sasakyan. Uwi na. At anong oras na? Tanghali na ako. Mabilis lang yan eh. Inspection ng matagal yung pila. Dito sa Saudi, madaling kumuha ng sasakyan. Hindi masyadong ganun kahirap. So halimbawa, mag-apply ka ngayon, tapos ibigay sa iyo yung listahan ng mga kailangan mong mga documents, mga kung ano-anong papel galing sa employer mo. After 3 days, tinawagan na ako ng opisina at pinapakuha niya yung sasakyan. Kung nag-renew ako ng driver's license ko, inopen ko lang yung isang website nila sa Ministry of Interior. Tapos from there, meron siyang selection kung anong gusto mo. Payment ng violations, traffic violations, payment ng resident ID card, renewal, renewal ng rehistro, renewal ng license. So, nung nagpa-renew ako ng license, so nag-apply lang ako online via the website. Tapos, nagbayad ako online. Kung nabayaran ko na, pumunta ako sa isang medical clinic. So, nagpa, medical, yung parang LTO natin dito, tawag nila Murur. So, pag diretso ko ng Murur, siguro pumila lang ako sandali. 3 minutes lang eh. 3 minutes na ako pumila. Pagkapila ko, binigay ko yung lumang lisensya, yung card. Ayun na. Na-release na yung bago ko. So, meron na ako ng bago. Kadali, ganun kadali dito. So, hopefully, magawa din sa atin sa Pilipinas yung mga ganitong klase ng transaction. Especially ngayon, ngayong pandemya. Medyo mahirap kung matagal ka naka-expose sa isang lugar, matagal ka naghihintay, pipila ka. Napakahirap, napakahirap. So if the Philippine government can do that, no? Pwede, pwede. Magagawa sa Pilipinas. Napakalaking ginhawa. Update ko kayo tungkol dun sa paglipat sa pangalan ko itong sasakyan. Bali, yun nga, kaya sabi ko kanina, Bayaran ko na yung last payment kaninang umaga. Natapos ko na yung 5 years ng hulog. Salamat sa Diyos, yun. Ililipat na, itatransfer na sa pangalan ko yung sasakyan. So, babalik ako dun sa opisina kung saan ko kinuha yung sasakyan. Then, yun, malaman nyo pag okay na. Thank you guys. See you later.